Galing. Si Kada.
Sarap, Kada. Sarap masahe, Kada. Kada, sarap masahe. Masarap masahe, Kada. Yung paa niya, videoan mo. Yan. Ang sarap naman yung masahe, Kada. Bibilhan ko yan ng galunggong yan. Prituhan ko yan ng galunggong. Isda.
Isda?
Chichi. Mas paborito yan ni Kada eh. Oh. Ang sarap naman masahe, Kada. Ang sarap. Sarap masahe, Kada.
<laughs>
Tanggal pagod. Ayaw na? Stop mo na.
Okay.
Mama Marian. Mamaya pa yun. Maya-maya pa yun si Mama Marian. Wawa naman yon. Ito ka na. Halika rito. Kagigising mo lang? Kagigising mo lang ba? Ha? Sugar?
Baby Chucky.
Like me, the face, like
Pag hindi ka niya makita, iyak agad eh.
Eh, meron sa harap niyo mga balikbayan din.
Hi Po.
Tama ba?
Magtago ka uli. Iyak na naman yan.
Pas mo ng Fairview, San Jose na yun.
Iba po yun.
Gusto mo rin ba yun sa San Jose? Gusto mo rin?
San Jose is one the Part of San Jose.
Bye-bye, Sugar.
The north
Grabe, iyak agad.
San Jose del Norte o del Sur?